Maingay, men. Eh.
Ha? Ayan. Ay,
Ayan guys, uh, wiring tayo. Uh, lagyan natin ng ilaw tong uh, aming kusina. Hmm. Ito guys, yung ating ginagawa. Uh, pagwa-wiring ito sa ating aming munting bahay guys. Ah. Ah. Isang bulb lang ang gagawin natin. Ito. Ito tayo ay mag-wiring tayo guys.
meron pa yung na-wire.
Ito sa, sa ating uh, munting bahay. Ayan. Kaya, ayan guys, yung ating gagawin na uh, pag-wiring sa ating pong munting bahay. Ayan po yung ating gagawin guys na pagwa-wiring. Ayan. Ito po ang ating ginagawa na pagwa-wiring guys. Ayan. Mag-splice muna tayo. Ito yung ating koneksyon. Ah, ito yung ating ginagawa na mag-splice tayo. Ayan guys. Ayan yung ating ginagawa na pag-i-splice. Oh. So, connect natin to. Ayan. Ayan. Ayaw mahila yung kulay itim. Yan yung ating ginagawang wiring guys.
Wiring tayo. Ayan guys. Ating ginagawang pagwa-wiring. Wiring tayo guys. Ating ginagawa. Ayan guys. Wala pa naman ito, ano, hindi pa naman ito wiring pa lang tayo, nag-installer tayo. Ayan. Ating ginagawa. Pag-installer guys ng aming kitchen. Ito yung aming ginagawang, ito yung aming dining room guys. Uh, lalagyan ng kisame bago maisara. Ay, mag-wiring muna ako. Ayan guys. Ayan ating ginagawang wiring. Ayan. Yun. Ating ginagawang wiring guys. Kailangan magkasabay sila. Yun. Ating ginagawang wiring guys.
Yan. Splice tayo. Hmm. Ayan guys. Splice tayo kasi mag-ano tayo mamaya. Dugtong na natin mamaya. Ayan. Kailangan na-splice na natin. Sabay natin ipasok. Ayan. Sa flexible hose. Ayan. So, pasok na natin yung wiring sa flexible hose. Ayan guys. Sabay sila. Para mamaya. Ayan guys. Bago dumating yung mga nagtrabaho ay <laughs> ayan doon. Ay, pasok na natin. Kain ka ng ano, sampurado.
Oh, human diay nila ron.
Oo. Dalawang araw lang sila siguro.
Dali ra nila kay dala. Wa man lagi wa man lagi butang ngari. Moluyot na.
Kulang pa?
Butang ra diha.
Luyot?
Moluyot man ni.
Oh, mamaya, paulit ko mamaya.
Tagsa ra man lagi sila lock.
Ha?
Tagsa ra mag-lock.
Parang hindi pantay, no? Dili pantay.
Tagsa ra mag
Paulit ko mamaya. Luyot na. Bigyan mo ng ano si Dondon Ber, sampurado. Yeah.
Tapos din nila ron.
Oo, oh, hindi. Eh, patibag ko pa yan eh. Yung pintuan, patibag ko.
Dagdagan ni.
Oo, padagdagan ko.
Kini ha moluyot man ni.
Luyot eh.
Kaon ka ng ano, sampurado. Bigyan mo ng sampurado si Dondon, Mer.
Now na welding eh.
Okay, ate yan. Welding ni ate yan, dito niya pinalagay eh. Tagal na dito yan? Nung umalis pa kami. Kaon ka ng ano?
Welding na
Sampurado.
ano sa baboy. Yung pinto ba sa baboy ba?
Dito, oo.
Pa-welding ko.
Kamao ka.
Pa-welding ko ni
Sino bang kamao dyan?
Lando.
Lando? Na si Lando?
May ma.
Yun. Madagdagan ko ito mamaya. Luyot mga ano. Yun. Okay. Tapos na yung ating... Thank you, thank you. Yan na. Okay, installer tayo. Thank you, thank you. Bye, bye, bye. God bless, God bless.